Dahon ng papaya. Ito daw ho ang pinakamabisang pangtanggal ng tibak. Yung namumutok-mutok na paa. Namumutok na sakong. Yan ho, ganyan lang ang gagawin. Gigiikin nyo ng ganyan. Giik ang tawag diyan din sa amin sa Batangas. Giik. Iyo raw pakakatasin para magkaroon ng katas ang iyong paa. Pampaganda ng paa. Hindi na kailangan magpuputs pa. Para sa mga putok-putok na paa. Meron kayo makukuramdam parang malandas. May parang asido na tumatalop sa ating mga sakong. Gagawin na ako ninyong gaganyanin. Yan, ang inyong tibak ay mawawala na. 4 na araw daw na garne. Araw-araw. Kaya daw ay magpapakatas ng dahon ng papaya. Wala akong ibang gagawin kung hindi ganyan. After 50 minutes, babanlawan na. Kung kayo tinatamad magbanlaw, huwag nyo na hong banlawan. Tiisin nyo na ang kate para mas mabilis. Mga kamay na lipakin, na dami hong kalyo. Yan, ito hong gamitin ninyo. Napakabisa raw ho nito. Saka yung mga mukha ng mga makakapal na mukha daw ho, mapakaganda. Sa mga manok na tibakin din, mga panabong nyo, dalawang inyong gawing sahig.
Eh, ramdam ko na ho ay. Ramdam ko na ang nipis agad. Napakabisa nga ho pala. Sobrang nipis na agad. Siya, inyong subukan, yung mga lipak-lipak, yung inyong mga paang nagbibiyak-biyak. Salamat ho.